Mga taga-Bayawan, no? Maymay 8. Kalaking bangka. Mga taga-Bayawan ito.
Mga taga Kuyawan.
Kuyawan.
Taga Kuyawan, nagulong.
Iris G. Bilis ang kamay ba? Sanay-sanay talaga ito ba sa Pangulong?
Sanay manggaba.
Oh, lalo na. Mabilis pa rin mata, mabilis pati ang kamay.
Pili na tayo ng bato. Madalang.
Oo. Tulak, tulak. Ano mo? Sarado. Buksi, buksi, buksi. Buksi agad.
Good morning mga ka-vloggers. Umpisa na kami pagbaba ng isda dito sa placer. Daling araw dito ang umpisahan ng pagbaba. Ano no, yung pangalan lapis. Klase-klase. Bukod ang lapis. Bukod ang sirit, bukod ang bangkoy, bukod ang tulinganin, bukod ang malalaking tulingan.
Malaking tulingan.
Wala na daw isda doon. Hop, tama. Wala na, maraming bayad na.
Sige, ako na konti. Masala ka.
Sa atin pa, ganitong isda yung ginagamit ko kanina.
Tama na.
Hindi na lang daw kilo ng ano doon,
Lampurnas. <laughs> Pag marami na, yung
Mahal, pag
labas na nangalabas na ng ebidensya.
Okay, ba, isang piraso lang naman. Oo.
Na, tama na. Ay ano na. Tabi na.
Ganito yung nasa guwan.
Ganda lang ng ano, isda oh. Kintab.
Dito lang malalim na sa may bandang dulo na yan, ay guwan.
Tigas. Basta pinuno talaga ng tubig yung budiga.
Tubig, tubig, bugat ang ginawa. Yan.
Pare.
Talaga pag may lambanog, basta ako, talagang pag-relax sa araw. May lambanog. Oo. Relax, parang mga bata. Nakakalat sa hapon.
Liwanag na. Nasa tatluhan pa lang ang nababa namin. Itong guhit. Mga tatluhan pa lang pa rin nababa natin, oh.
Ay, hindi ko pinakamalang bangka.
Ganda dito kay walang piling isda.
Ano pa yan?
Sa atin yung ganyan, hindi mo pansinin yan.
Yung sa Talginsan na bangka. Na sinabi dyan ba? May jinsan, may mga maliit mga bangka. Malalaki, malalaki.
Makilyado.
Bilis ang kamay ba? Sanay-sanay talaga ito ba sa pangulong?
Sanay manggaba.
Mabilis pati ang mata niya, mabilis.
Oh, lalo na.
Mabilis pare mata, mabilis pati ang kamay.
Maganda ito isama sa pangulong.
Kaya kinuha kayo, kaya nabot ng kamuta ay.
Makadami.
Ano yan, Andrea? Ay, sa na. Pwede na yan, kasama. Pwede na yan. Excuse me. Kalabaw. Kapitan niya doon. Malinaw. Kapitan niya rin eh.
3 dyan, 3.
Ayun, ayun,
Ito ba pare?
Tinanggal kasi gawin maestro.
Yan ang lalaki, buong dibdib.
Ay, maliit. Baka lang may ano doon ay.
Pakitay, ano bakit?
Oh.
Pwede sinubot, ang pare. Pwede sinubot.
Okay ka magpantay na, no?
Pwede sinubot.
Papi,
Babantay lang ka pag araw.
Toothbrush with Colgate ha. Huwag ka ng shampoo.
Delikado yung mga na ito ah. Kaya yung mga una yan ay. May mga putok yan.
Ano
Oh, ano?
Oh.
Sama tol.
Kaya talaga mabilis mag ano.
Ito, kikiluin daw yan.
Doon sa butas. Yan ang gusto kong damputin ay. Mabilis sa butas yan.
Oh, kapuliho naman ka rin.
Oo.
Oo.
Malamig yan kasi sa paa.
Yon, good morning mga ka-vloggers. Good morning.
Ta, good morning lagi.
Good morning lagi oh. Bababa kami dito sa ano, siyudad ng Surigao. Pupunta kami ng Claver.
Mga bato. Uy, bato ha, yung panlatak, hindi pang ano.
Manguha kami ng bato. Bato ng panlatak.
Bato na panlatak. Pabor. Para klaro.
Hindi pa tapos ang isda namin mga ka-vloggers maibaba.
Para klarong klaro.
Meron pang doon sa may ano.
Ah.
Yan sa may ano daw.
Ah.
Palengke.
Oh.
Oh, dito. Tara, isa, isa.
Oh. Buhay, buhay.
Tubig ko to ha. Ako lang eh. Pare, pare. Busay.
Pwede. Mayroon pa kaming isda mga ka-vloggers, hindi pa naubos. Mamayang madaling araw naman yan. Pero ano na lang, sampay beer na lang.
Sampay bir.
Ano na lang yan, 1.5 kilos. Manguha na kami ng bato habang wala pang ano, trabaho, wala pang gawa. At sa sunod araw ang yelo namin. Babaking kami kay nagsibada na yung ano, tuna.
Ara, ara, ara. Nyam, nyam, nyam.
Ito mga taga jeans ano, mga nagbaba din ito ng isda.
Sabi ko mama, nalibo.
Truck ang sasakyan namin mga ka-vloggers papuntang Claver.
Pare.
Ha? Doon, doon.
Karong di ba sa nanoy?
Pare, pare.
Ha? Tsa pare, may PC. Katsa, may PC oh.
Wala kay tubig.
David. Oh.
Kaya sa tinapay.
Pare, tibay alak dito. Di pare. Dili. Hatiin tayo, hatiin tao, hati. Paglilinis yun sila, linis.
Dalawa, ano ba? Rice.
Placer, Surigao. Punta kami ng Claver. Ha? Bayan din yun ay, bayan. Claver. 4,000 mga ka-vlogger sa narkila nito, truck. Tapos ang karga na bato ay nasa 3,500. Oh, isang biyahe, 4,000. Grabe padagan po nila. Driver na to. Oh, grabe katakbo. Parang inaabol.
Tarit yan, oh. Kapit ka dyan, kapit. Guys, hindi kaya. Parang mapupuling kami. Puling. Kaya. Puling, mapupuling. Tagalog, Bisaya, Bisaya, Tagalog. Mapupuling kami.
Napupuling kami, napupuling. La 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 malon, malon, malon. Kami magdagdagan.
Tubig.
Aba, may buhaya.
Yung ilog. Yan, dito na kami kukuha ng bato mga ka-vloggers.
Dito.
Oh, waki-waki, waki-waki.
Yan ang tulay ng Claver. Claver, Surigao. Tubig.
Oh, Makarigos muna, makarigos.
Oh, sa silong nito. Wala sa kabila, hindi na nakakapunta ron. Sa kabila, kuya. Hindi nakakapunta sa kabila.
No?
Oo.
Eh,
Para minus man bato diri.
Sa Sargao, Sargao.
No, ha?
Kaya nga Sargao, Sargao.
Minus na yung bato diri, no? Oh, may bato, may mapipili sa kabila tayo.
Pili na tayo ng bato.
Ado.
Madalang.
Oh, parang ka na ang lalim.
Madalang. Mga lapad pati, mga magagano. Dati nung mga nakaraang dayo namin dito, maganda pa ang pangunguha ng bato dito at tambakan pa. Baon tubig. Kailangan yung pinipili namin na bato yung matalian. Hindi mahirap talian. Ganito. Yung plastara ng ano pain tapos talian.
Dito mo, mainit dito malamig. Ya talaga.
Dito nga maganda maligo pag may hangover. Lipad ang hangover.
Ala,
Karton, lupad-lupad.
Sira-sira na dito yung ano, dam. Gawa ng baha. Dalawa pala ito dito tulay. Madalang na ng bato. Ganito maganda oh. Plastar, talian. La. Emergency.
Ambulansya. Nangaligo ang mga tropa. Habang nanguha ng bato. Para di masyado mainit. Kung ayaw ko maligo at baka kumapasma. May dagat yan. Dami dyan? Baka bawal na dyan. Baka bawal dyan. Aray. Sako na ito. Sila muna mamili. At malalim talaga na niya sa may ano, gabaywang ang kinukuha na nila itong bato. Magsako na lang tayo at ayaw ko magbasak.
Balik ikaw. Sabi ko siya. Balik ni.
<laughs>
Atang! Atang!
Buwasan ninyo oy. Kaluslos kayo na yan.
Tagaan naman yan.
Oh, kakunti ang laman.
Puro ka kakunti laman daw na, kakunti. Sasako lang.
Asa sa atin naman daw kung saan.
Pauwi na kami mga ka-vlogger. Tapos na yung ano.
Pesa, nagmusod, napesa, nagmusod.
Naikarga na namin ang bato.
Kaway kayo, kaway mga amigo, kaway, kaway, kaway. Tapos na kami ng mga bato. Pakarin kami bangka.
Pakyat, pakyat. Bilo, bilo.
Ulat na nita.
Oo.
Oh. Tulak, tulak.
Ano mo? Sarado. Buksi, buksi, buksi. Buksi agad.
Ano?
Tulak, tulak, tulak.
Dali.
Di kaya, isa tao pa lang ah.
Sa tao pa lang, eh. Ito na.
Ay, ano, ay.
Ako to eh. Ikaw kingon no. Ato dugagan putok bato no. Lisod tusbida.
Kung di pa tayo nag-ano, nagsalida, awa na. Balikan kita.
Yo kabuy lugod kay kurbada ba na? Kuan.
Lisura man nga na di.
Ah, dito nga ni, balik. Balik ba? Hapit mo ambak ang mga tao.
Ha?
Dito, hapit mo ambak ang mga tao. Katungon tuig. Nataranta po ng driver. Yan na ng driver. Hala, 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 hala. Ay mahulog sa bangin. Patay na. Nasamadan niya itong usa namong kauban.
Masamaran?
Nasamadan. Ah, ano sa bato? Naipit. Palyado, pangadto pa lang, palyado ng makina.
Oo.
Sige na patay-patay. Patay na, delikado ni ba?
Tulong ni bangka ba?
Ha? Lumipat na pala, lumipat na.
Lumipat na.
Ah, mga taga-bayaw ano?
May 8. Kalaking bangka. Mga taga-Bayawan ito.
Mga taga Kuyawan.
Kuyawan.
Taga Kuyawan, natulong.
Iris G.
Opya.
Buruak. Buruak.
Pati-pati kasama.
Kasi ko na mukuha ani.
Pabayaan naman natin sila dito mamaya.
Ha?
Pabayaan naman natin sila dito mamaya.
Tapos baba na namin mga kablogger sa bato. Ano naman, krudo tapos gasolina.
830 ang naman na ito.
Ha?
830.
Ang
Laman ito. 40. 40 litre.
Capacity ng truck. Kaya pawasiyan na yan.
ilan drum yan, Nonoy?
Yam!
Siyam.
Wala na.
Wala pa.
Wala ka na. Ikaw na kumain doon. Ako naman yun.
Ano wala pare?
Pa.
Panang
Kunti na ulam ay. Kaya mo na, kaya mo na. Kaya bala yan. Ako na kami yan. Oh, pare.
Uy! Yung dami na sa malapad.
Ilipat nyo na pala dito bangka.
Oh. Wala. Ano mga ano?
Doon yan mga ka-vloggers, lipat nila dito. Pag alis namin kanina, doon yan.
Patanim.
Ito, mainit pa man. Kainit pa. Kain muna kami. Ha?
Tani tati nga rin. Mahuli ta diha.
Wala.